Harap agad. Ready.
Bagay natin.
Ako naman dyan, man. Oh, picture kayong dalawa. Sa amin nakaharap yan.
Good morning, Baguio. Hello guys, good morning. Today is pangalawang araw namin dito. Day 2 in Baguio City. Dito lang kami sa bintana nagbibideo guys. Good morning everyone. Yan, mga kabahayan. Wow.
Yung kanyang mga anak huwag maligaw. Kasi marami sa atin dito na marami sa atin na
Dito kasi may heater naman. Kaso lang, wala akong dalang bra dahil biglaan yung punta namin dito sa Baguio. Yung bra ko nabasa. Nahulog doon. Nahulog sa... Ito na lang. Wala akong bra. <laughs> Pwede na lang siya. Pwede na to siya, guys. Hi guys! Good morning! Umpisa na yung gala, guys. Pangalawang araw namin dito sa Baguio. Tapos umpisa na yung gala namin. Ay, ayun mga kasamahan, no? So this Baguio, ayan. Ang ganda ng view dito, guys. Malamig ang klima. Ayan Rizal Park. Ayun, si Rizal.
Ay, mo dagdagan. 20 rin kwarta na no, 20 rin.
Harap agad. Ready. Oh. Isang shot lang. Koi. Koi fish.
Good morning. Welcome to Burnham. Nandito na kami sa Burnham, Baguio City, Philippines. Nandito na kami. Ito yung Burnham, guys. Wow. Beautiful flowers. I'm here in Burnham, guys. Burnham. Look at. Look at, guys. O, sige, hati-hati tayo. Hi, guys. Nagsakay kami ng bike. Oh, hi kayo. Hi. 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 Nini, oh, busy.
Busy ako.
<laughs> May bagong salamin ah. Yay. Sakay kami ng bike, guys, dito sa Burnham.
Naka-video ka.
Yay.
Ah.
Hi. Ayusin mo, itaas mo yan. Hi. Hindi pa kami kita.
Dapat front eh. Dapat front.
Tama na yan. Sa amin nakaharap yan. Ah.
Palit naman kayo.
Ayusin mo. Ay, dami ah.
Ah, selfie.
Oh, saan ka papunta?
Tayo, eh, mababangga natin si Kuya eh. Siyempre, no?
Oh, picture kayong dalawa. Aray ko.
Nakakapagod din, 30 minutes lang.
Oh, tingnan mo ha, baka makabangga ka.
Padjak sila guys, oh. Nagpadjak sila guys. Yung dalawa.
Yan na si Pastor Arman, oh. Na-enjoy nagsusulo.
Banggay natin.
Ako naman dyan man.
Siya naman daw.
<laughs> Oo, siya na daw pa, dali.
Hindi ka ba? Oh.
Parang nasarapan ka.
Oh, sige.
Liko na, liko.
5503.
11:75.
03.
Hi guys!
Ano sa'yo? Itim sa'yo?
Oh.
Hindi naman yun sinuot mo.
Pauwi na kami. Tapos na kami dito sa Burnham.
Di ba, pumara yung ano ng mga nagpakain box sa ano?
Kakain muna daw kami.
Sa God bless.
Sa Good Taste. Punta naman kami sa Good Taste, guys. Another vlog. Tapos na kami dito sa Burnham. Oh. Hi. Hello guys. Ito yung Burnham. Dito ko natapusin ang aking vlog dito sa Burnham, guys. Aalis na kami dahil may oras po kami doon sa hotel. Alas 12 ay mag-out na kami sa hotel. Kaya kain muna kami sa restaurant doon sa Good Taste. Tapos uwi na kami. Bye bye guys. Dito ko natapusin ang aking vlog. Thank you for watching.